Good morning mga par. Good morning. So ngayon ay nandito na tayo sa ating area. Tapos may kunti tayong kakalutin dyan mga par. Dun sa dulo kasi hindi ko pala trabaho nung ano eh. Kaya ngayon kalutin ko na yan mga par. Tapos dun sa kabila, yung dun sa yung gibakbak ko mga par, may kunting ano pa dun kasi pag survey kasi ng engineer. So lupa na lang yung tatanggalin po natin doon. Tapos magda-down ako ng 90 ata yung sabi niya. So let's go, samahan niyo po ako mga par sa aking panibagong vlog for today. So let's go! Akala ko hindi pa natakloban yung oil natin mga par kasi nagdagdag kasi ako ng oil nung ano eh, nakaraan. So unahin ko dito mga par sa gilid. Mukhang hindi para na naka-ready itong mga ano natin ah. Katropa natin. Bale tinanggal naman yung signboard mga par oh. Nailipat na nila yung isa. So yung isa naman yung babanatan natin. Itong dulo ng kanal. Ito mga paro, kunti lang ito.
Kunti lang ito mga par, itong tatanggalin natin na lupa. Hindi yan masyadong marami. Bali isang bucket lang ito mga par. Bali 1 meter. Ito yung dulo mga par. Ito yung dulo ng ating kanal. Pagkatapos ko dito mga par, ay lipat ako dun sa binakbak ko noon. Doon sa bangir ti box culvert natin. Bangir. Bumangir ta, bumangir. Medyo malayo na yung lalagyan natin mga par. Kailangan nating itulak papunta doon sa dulo para makatambak pa tayo.
Kailangan natin umatras ng konti kasi hindi natin maano mga par. Atras tayo ng konti. Pero tayong malapit. Kasi may mga dumadaan dito mga par. Kailangan natin bawasan yung ano. Konti lang mga par yung bawas. Kasi dito sa bandang likod ko ay dito dumadaan yung mga truck mga par. Daw ya. Okay na. Kulang pa? Ano pa? Dito sa binakbak natin noon.
So unahin natin dito sa dulo mga par. Kaya lang itong mga bakal, nandito pa itong mga bakal, oh. Hindi pa nahakot. Opya. So ito yung kakalutan natin mga par, oh. Sana wala nang simento dito mga par. Kasi natanggalan natin yung hammer natin eh. So ito yung magiging pundasyon ng ating wing wall mga par. Ah, head wall. May natira pa mga par. Oh. Hindi nakita.
Ah, may buna. Atong pundasyon na ba? Pundasyon. Yung pundasyon mga par, yung pundasyon ng poste noon. Ang kanal, okay na? Abrihan na ako. Ang kanal. Ali, kani, kani, oh. Oo, oo. Kunin natin itong mga binakbak mga par. Kasi ano eh, gamito na natin ni engineer.
Malapit na tayong matapos mga par. Kunti na lang yan, kunti. Ayun mga par, tapos na yung pinakalot natin. So, lilinisin na lang yan mga par, oh. Bali, measurement na lang yung kulang dyan mga par. Tapos yan, ililibel na yan mga par. Tapos, lalatagan ng graba, gravel base. So, madali lang yan mga par. Tapos yung tubo hanggang doon sa may tubo. Yan. Ilalagay na tubo mga par, hanggang doon lang yan. Yan yung ating HeadWall na binakbak. So tapos na tayo. Iwan ko mamaya mga par, no, kung anong latest mamaya. Siguro pupunta ako doon sa kabila. So, abang-abang lang mga par. Kung gawin mamaya na makapunta tayo doon, so pupunta tayo doon mga par. So ngayon ay dito muna tayo sa ano. So tapos naman itong trabaho natin dito mga par. So okay na to. Yung oras natin ay 11:38. Pupunta po tayo sa kabila mga par. So magdadala tayo ng G1. Kulang daw ng G1 doon eh. Kaya dadalhan natin. Samahan niyo ako mga par sa ating mabagal na pagtakbo na naman ngayong hapon na ito. Patungo doon sa kabilang project mga par. Yan mga par, bali nga pala. Dito nga pala po tayo dumaan sa highway. So napakabagal po yung takbo natin dito.
Para sa akin lang mga par, no, alanganin talaga ako dito sa highway pag ganito yung takbo. Kaya doon talaga ako gumadaan mga par, oh. Kaya lang, inararo na nila mga par, tapos naglagay sila ng harang doon sa kalsada, mga bato. Ang lalaking stockpile ng bato mga par, oh, wala na akong daanan dyan banda sa gilid. Kaya nagpakasya na lang ako dito sa highway magdaan. Kahit na mabagal tayo mga par. So, okay lang. Samahan niyo ako mga par sa aking mga paglalayag, paglalakbay. Wala na talaga yung daanan natin mga par, oh. Inararo na ng ano, traktor. Oras natin ay alas 4, ano na, 50. Yung bagal-bagal kasi yung backhoe natin mga par na tumakbo. Para tayo nakikipaghabulan dun sa langgam mga par, sa sobrang bagal ng takbo ng unit natin. Biyahe na tayo mga par. Nandito na tayo mga par.
Nandito tayo sa ating bunkhouse mga par. So nakarating din tayo, pero nakarating tayo umuulan na sa sobrang bagal ng ating takbo mga par. Umuulan na sa bandang itaas mga par, oh, sa may bulkan. So, tapos dito umuulan na umaaraw mga par. So hapon na, ang oras natin ay alas 4 na mga par. 3:54 yung oras natin. Kaya grabe, matagal talaga yung biyahe natin mga par. Abot tayo ng 30 minutes highway. Eh, napakalapit lang naman mga par. Kung tutuusin yan, kung yung dating takbo niya ay gumagana mga par, siguro mga 5 minutes, nandito na tayo, 5 minutes mga par. Nandito na tayo kasi mabilis mong tumakbo ito mga par. So, kaso ngayon ay mabagal, sira yung ano niya, magnetic niya, eh, umaabot tayo ng 30 minutes. So, napaka tagal talaga mga par. So, hapon na mga par, siguro ay hanggang dito na lamang itong ating vlog for today. At salamat po sa walang sawang pagsuporta.